Ang dami mo nang alam, ang dami mo nang napanood, at meron ka na rin namang ipon. Pero bakit wala ka pa rin sarili mong negosyo? Hindi ka naman tamad. Hindi ko na rin namang masabi na broke ka. Pero parang stuck ka pa rin. Gigising, trabaho, kain, tulog, and then repeat the cycle. Sabi nila, magnegosyo ka, sipagan mo lang. Pero kung sipag lang ang puhunan, bakit ang daming pagod na pagod sa dami nilang mga ginagawa sa buhay, pero hindi naman nagkakaroon ng progress? So ito yung pwede mong gawin online so that magkaroon ka ng totoong resulta. Number one, mag-scroll ka lang mag-scroll at tignan mo kung ano yung mga produkto na binibenta ng maraming mga tao. Number two, gamitin mong mga inspirasyon yan or gamitin mo as a templates dahil sure na nagko-convert na yan at bumibenta. Tip, wag mo lang gayahin ng parehas na parehas because nababasa yan ng algorithm. But gawin mo tong inspiration or reference ng mga marketing strategies mo. Dahil yan ay proven na nagko-convert na at kaya mong gawin kahit hindi ka marunong magbenta. Step number 3, mag-leverage ka sa mga shared system or mag-outsource ka ng mga ibang mga service provider tulad ng logistics. Sila na magpapadala ng product mo, so hindi mo na kailangan ng malaking puhunan. Kaya kahit na beginner ka, possible na magkaroon ka ng first sale within 24 hours. Anong tawag dyan? Tinatawag ko tong e-commerce fast launch. Hindi mo kailangan ng malaking effort, hindi mo kailangan ng malaking capital, pero may high income potential. So kung empleyado ka right now, freelancer ka, or kahit OFW ka pa, meron ka ng ipon pang start ng business mo, pero wala ang direction, ito na ang next move mo. Gumawa ako ng full step-by-step training video na libre, walang bayad, at nasa YouTube channel ko na. Click the link below, panoorin mo na ngayon because I don't know kung kailan ko tatanggalin yung video na to. And let this be the start of your first 50K online sale, 100K, or even millions in sale. I'll see you inside.